Ayan, yung kanyang ka-request-request na scooter.
<laughs>
Eee, dumating na, syempre.
Wala lang.
Ano lang, yung mga bata kasi pag may mga nakikita, naiinggit. So, nagbigyan natin pero syempre, kailangan nating maging wais. Kailangan nating mamili ng medyo mura lang. Tsaka parang matibay naman, maganda naman yung quality niya. Ayan o, ang kapal ng plastic. Eh, tingin na tingin.
Ha.
Eh, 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 eh. Ah, di ba? Ma, napaka-priceless yung makikita yung ngiting-ngiti talaga yung, <laughs> yung ibibilan nyo nito. Dito nga ako. Hindi ako nakikita pala. <laughs> Parang malabo yung cam ko. Ayan, so nabili namin ito ng, ano na yan, Liam? Matagal niya na to guys, nare-request kaso pinapatagal ko lang.
Diba?
Kasi sabi ko magsulat mo siya ng pangalan niya. Kasi ito magkikinder, ay magdi-daycare, di ba? Ano pangalan mo? Liam?
Liam.
Tingin.
Tumil.
Ito, nabili namin siya guys ng kulang three hundred. Pati shipping na two hundred. Nasaan na? Sandali nga, Yam. Hindi ko na makita. Oh, hindi, hindi ko yata alam nasan ba. Wala, wala. Two, parang two. Ilan ba yung barya ko? two sixty plus, guys. two sixty plus. Ito, ang laki niya.
Laki kasi yan.
Ito yung sino yung katulad ko mahilig mag-pop ng ano,
Open no.
bubble wrap. Sarap niya i-pop, diba?
Open.
Ayan, dahil atat na atat na. So, ayan. Gusto daw niya yung kay scooter na may pailaw. Good luck kung umiilaw. May parang, wait lang. Ito meron siyang handle. May hawakan.
Uy, Mila oh.
Siyem- oh, ayan. Oh, oh sige na nga. Oh.
Oh, <laughs> di ba?
Wow! Sabi kay Papa. Sabi mo, Papa.
Thank you po.
Thank you, Papa.
Thank you, Papa.
Okay, Mama.
Papa.
Oh, sabi mo kay Mama, kiss ko. Ayan, mahilig talaga mag-kiss yan. Lala bata. Sinasanay ko para hanggang paglaki.
Hmm.
Yee! Oh, kunin mo isa. Ay, kunin mo to.
No.
Wow! Uy!
Uy.
Ano yan? Ito meron siyang... Hindi ko alam kung anong use nito. Ah, pwede. Sabitan siya after na magginamit siguro. Pero parang wala. Oh, hindi ko alam. Ayan, may pa-free silang sabitan. Ayan, oh.
Ay, ito.
Ayan, so ilalagay ko lang muna dyan.
Ito para. Magyabo to.
Oh, wait lang ah. Bubuksan muna natin. Wow!
May ilaw kasi.
Ayan, si kuya niya yung kasama niya nag-order nito.
Color blue, color blue. Yan.
Kaya, gawin ko ilaw.
Ah, bigyan natin, balatan mo. <laughs> Ito nga ako, dart ako. Ayan guys. So, ayan. Ang binigay na design sa amin ay, wait lang.
Tin, tinan ko lang.
Paano ba to? Ako pang masisira nito. Ayan, ganyan siya. Ano siya, nakita ko sa, syempre sa Shopee tayo. Uh, four to seven years old nakalagay doon. So, ito yung pinili ko kasi, syempre four pa lang naman siya. Hindi niya kailangan yung mataas kasi hindi niya kayang i-control pag masyadong mataas. Ito parang sakto nga lang siya. Wait lang. Ayan siya guys. Ganyan siya kalaki. Oh. Kahaba pala. Ayan. So, sakto lang yung paa niyang dalawa pag nagsama dito sa panakababa. Ayan, may ilaw-ilaw daw. Patingin. Uy, oo nga. May ilaw. Hindi ko alam kung nakikita nyo guys, pero may ilaw talaga siya. Ayan yung gustong-gusto niya. Lagi yung sinasabi na may ilaw. Sandali. Paano to? Paano to? Ayan. Siyempre, alamin natin kung paano to. Ayun. Hila mo siya. Hilain mo to yung pataas. Ayan. Ganun pala. May pinu may pinipress pala dito guys. Ayan. Bago siya maitaas. Ayan no. Ito. Ayan. Nag, di ba naibalik? May ipipress dito para maitaas siya ulit. Ayan. Ayan. So, ayan guys. Excited ah. Sige, pagbigyan. Hmm. Oh, kaya mo? Oh! Marunong. Sandali. Sandali na, sandali. Sana ako nga. May ano y- Ay, naputol na yata. Paano ba to?
Lakihan mo lang.
Dito ba to?
Wait lang.
Dito yan eh.
Oo, yan, yan. Ay, yan, yan.
Ano to? Saan to? Ah, ito.
Pindutin mo.
Wait lang. Baka tinatanggal.
Mm, yan.
Wait lang ah. Wait lang yan. Aralin ko lang. Ayan guys. So, hindi first, siyempre first time tayo ng ganito.
<laughs>
Hindi. May mga butas siya dito guys. Oh. Kikita niyo yan. Mga butas. Ayan oh. Ayan. Ito dito natin, para palagay ko dito siya i-level kung gaano siya kataas. Kasi meron siyang ganyan no.
Ah.
Tapos parang na-adjust kasi napipress.
Hmm? Bakit putol tong kwan?
Napipress siya dyan.
Kaya ko.
Hindi, okay lang yan. So, tatry natin kung tama.
Ko.
Usog ka, Liam. Tatry ko lang kung tama yung naiisip ko kasi parang hindi.
Hindi alamin.
Ano to? Anong use nito? Adjustable.
O, ano lang ito? Alam mo yan.
Wait lang guys ha. Mahirap sa first <laughs> time.
Ba't dito?
Walang, baka ganun. Patingin nga. Hindi eh. Ano use nito?
Tingnan mo lang yung ano ba gano'n. Mm.
Hmm.
Mm. Mm, mm, mm.
Kasi pag ito nilagay ko na,
Alam mo yan. Diba alam?
bubuksan ko dito. Ganon kaya yun?
Yeah. Huwag ka lang yun. Yan. Yan.
Dali lang. Baka ano may mali. Kasi may ano eh. May, ay sorry, may lock siya dyan oh. Nakalock, nakasealed naman. Ah, baka kailangan kong buksan dito. Buksan natin dyan.
Pop, fisher, panty, red.
Ganyan yan eh.
Rock, rapper, seeker.
Kaya lang guys ah.
Alam mo yan kasi babuksan ko paano. Kilam na.
Try natin kung ganun nga yung naiisip ko. O ganyan diyan. Ayan, try natin kung papasok. Pero hindi eh. Kailangan talaga siyang tanggalin.
Aray ko. Kasi ba?
Ilagay ko kay... Alis ka muna! Tutumbling ka pa dyan eh. Kasi parang ito yung papasok talaga dito eh.
Ay,
Kaso saan yung isa? Ayan, ganyan. Mm. O yun! Paa mo, sandali. Ayan, guys. Tinanggal ko. So,